Hello guys, may mga nagchat sa atin. Tiradorin din daw natin yung araw doon sa kanila para hindi na mainit. Kaso malayo naman kayo, so hindi ko kayo mapupuntahan. Kaya turuan ko na lang kayo kung papaano. So tara! Una, pumunta lang kayo sa CapCut. Yan, tapos itap nyo yung new project. And then hanapin nyo sa mga videos nyo na nakasave yung video na ginawa nyo para mailagay nyo sa loob ng CapCut para ma-edit nyo. So ayan, tap nyo yung add. So andyan na kayo sa loob ng CapCut. Then itrim nyo lang yung video na kakailanganin nyo. So hanapin nyo kung saan nyo gusto magsimula dyan. Then split nyo. Tapos tap edit. Edit mo yung sa huli, hindi na kailangan yan. Yan, dyan lang kayo sa nag-action na kayo. Yung kunwari nag-usap kayo na mainit, gusto nyong mawala yung init ng araw. Tapos dapat yung kulay puti na mahaba na yung nasa hulihan yan. Then click add. Tapos hanapin nyo yung araw kung asan, pero dahan-dahan lang baka mapasok kayo. So punta kayo dun sa photo, so dapat meron na kayo nakasave na image ng araw. So ayan, nakita nyo na yung araw. So dahan-dahan lang at baka mapasok kayo. So ang gagawin nyo dyan, itap nyo yan. Tapos hanapin nyo yung overlay. Asan na si overlay? Ayan si overlay. So andyan na siya sa baba, dun sa start ng video mo. So ang gagawin mo dyan, ipantay mo lang siya dun sa video mo kung saan dapat mayroon pang araw. So i-adjust mo lang yan. Tingnan mo kung saan ka magsisimula na may araw at magtatapos doon sa pagkatapos ng tinirador, dapat wala ng araw. So ayan, so adjust, adjust mo lang. Tapos ang gagawin mo dyan, click mo siya, then punta ka sa splice. Yan, hanapin mo yung akma dyan, katulad ng filter. So yan, tapos i-adjust mo ang intensity niya, yung sinag ng araw, kasi baka masunog kayo kasi andyan na yung araw, andyan na sa tapat nyo. Hindi, joke lang. So yan, so paliitin nyo lang yung araw, tapos ilagay nyo doon sa taas. Kasi nung time na yan, yung araw dyan, hindi pa makita. Kaya lagyan na lang natin ng araw. Kunwari lang. Kayo naman. So ngayon, balik ka sa splice kasi parang konti yung ilaw, yung sinag niya. Ayan, oh, medyo maliwanag na. Yan. So ngayon, may maganda na yung sinag ng araw, di ba? O, tapos i-timing mo na na titiradorin.
Yan, ita-timing mo lang siya. I-adjust, adjust mo lang. So, dapat eksakto. Yung pagtirador niya, mawala yung araw. Yan. So, dahil okay na, mag-add overlay ka naman. Punta ka naman sa library ng CapCut. Ayan. Tapos, maghanap ka ng night sky. So, i-type mo lang dyan sa search box. So, night sky. So, bahala ka nang mamili dyan kung alin gagamitin mo. So, hindi na yan yung original na ginamit ko, pero for purposes ng tutorial, so yan na lang gagamitin ko para mas klaro, mas maganda. So, ayan, nakita nyo na yung ano niya. Ayan, yung night sky. So, bawasan nyo lang yung kwan, intensity ng kwan niya, light niya, para magbagay pa rin siya. So, ayan, marami ng ano, marami ng bituin, hindi na mainit yan. Tapos, kailangan mong i-mask yan. Hanapin mo si mask. Ayan na si mask. Then, click mo yung horizontal. Yan, para ma-adjust mo siya. Tapos, yun, adjust mo pababa. Tapos, ipatagilid mo siya. Yan, ipatagilid mo para hindi halata yung... So, hindi dapat lahat ng ano, part ng video mo is may ganyan, may between. So, wala naman between sa baba, sa lupa. So, nasa taas lang. So, ayan. So, pwede na siya. Yon. So, pinindot ko ulit yan yung mask para i-adjust ko yung ano, feather niya para mag-blend siya dun sa color ng video. Then, export mo na. Tapos na yan. Goods na yan. O, tapos yan na yung product ng inyong imagination, yung pagtirador nyo. So, madali lang yan guys. Kayang-kaya nyo yan. So, sana marami kayong matutunan. Share nyo na lang sa iba para hindi na rin mainit sa kanila. Salamat!